Malapit na ang eleksyon at isa-isa nang nagpapakilala ang mga kandidato sa darating na halalan. Pero ano nga ba ang dapat isaisip at tingnan ng mga mamamayan sa kanilang pagboto? Ano nga ba ang ibig sabihin ng responsableng pagboto? Yan ang himayin ni Professor Antonio Contreras sa kanyang Punto de Vista. Professor?
Maraming salamat at magandang umaga sa inyo dyan lahat sa studio. Inanunsyo na nga ng Pangulong Marcos ang Alyansa ng Bagong Pilipinas kahapon at sa Martes magsisimula na ang filing ng Certificates of Candidacy sa mga national candidates kasama ng mga senador. Inaasahan din natin may, may iba pang grupo, iba pang partido, iba pang alliance ang mabubuo. Bilang mamamayan, ano ba talaga ang mga eleksyon at ano ang dapat nating gawin? Alalahanin po natin na tayo po ay isang demokrasya at ang tawag po sa ating demokrasya ay representative democracy. Noon pong panahon na maliliit pa mga estado, nung tawagin namin sa political science ay mga Greek city-states. Meron po tayong direct democracy na kung saan lahat ng tao ay sumasali. Although hindi naman lahat, sapagkat hindi kasali ang mga hindi nag mga may-ari ng property, pero ibang usapan yan, hindi mga ano lang, limitado lang po sa ilan na may pribilehiyo, pero may direct democracy. Hindi po naghahalal ng mga kinatawan. Subalit habang lumaki na lumaki ang political community, nagkaroon na po ng tinatawag natin na representasyon. Ang hinahalal na po natin ngayon ay ang mga kinatawan natin. Ulitin ko po, kinatawan, representative. So ibig sabihin niyan, ang dapat nating ihalal ay yung pinagkakatiwalaan nating magiging kinatawan na tatayo bilang tayo sa mga usapin na para sa bayan, sa Kongreso man ito ay, or sa Senado o maging ito man ay isang local government units. Bilang kinatawan, dapat ang boses niya ay katulad ng boses natin. So ang dapat na pagboto natin, tama po. Hindi po dapat, sabi nga ni Toby Tiangco, hindi dapat winnability ang ating tinitingnan. Ang tinitingnan natin, ano yung plataforma, ano yung pinaglalaban niya. At dapat minamatch natin yan, so ano yung ating mga pananaw. Ito po ang kulang sa maraming Pilipino. Yung magkaroon ng appreciation na ang ating hinahalal ay kinatawan, and therefore alam natin ano ba yung mga gusto nating mangyari sa buhay natin na dapat natin gustong ipaabot. Dahil pag alam natin yon, then may ma-match natin yan. So kung sino yung mga closest na nag-approximate ng ating interest sa mga kandidato.
Para ho yung dating game eh. Minamatch natin. Ano ba yung mga pananaw ko tungkol sa abortion, tungkol sa divorce, tungkol sa China. Iniisa-isa po natin yan. At kung tinitingnan natin ano yung record, kung ito man ay mga incumbent, paano yung voting records niya, kung ito man ay hindi pa incumbent, ano yung kanyang mga pahayag sa in- interview, sa mga kampanya, para minamatch natin as much as possible na approximate niya ang ating interest sapagkat representative natin yan. Huwag na po tayong magkaroon ng pag-uugali na porket gwapo, porket nagbigay sa atin ng bola sa basketball, porket siya ang nagpatayo ng daan, o porket kababayan natin, o artista, ayun na, o maganda, ayun na ang ating iboboto. Alalahanin po natin, kinatawan po natin yan. So, suriin natin ang ating mga sarili, alamin natin kung anong mahalaga sa atin at hanapin natin sino dyan sa mga kandidatong yan ang susulong nito para sa atin, magiging boses natin sa pamahalaan. Sapagkat yan po ang diwa ng isang representative democracy. Huwag po nating sayangin ang ating mga boto. Yan na lang po ang ating partisipasyon sa politika, isa sa pinakamatingkad na eleksyon. At ang bawat boto natin ay dapat igawad natin sa sino man ang karapat-dapat na magdala ng ating mga interes. Huwag na po tayong boboto dahil mananalo ang isang tao. Eh paano po mananalo ang isang kandidato kung hindi nyo iboboto? Hindi ba? Hindi porket mananalo ay yun na yung kakatawan sa'yo. Yan lamang po aking punto de vista ngayong araw na ito. Balik sa inyo sa studio at maraming salamat. Magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.